Bagong upholstery itong mga sofa namin pero tignan nyo naman ang nangyari, punong-puno na talaga ng sulat kaya gusto ko na talaga maglagay ng sofa cover.
Cover.
Mula nga nung pinagawa ko itong mga sofa namin, hindi ko pa nga din nalalagyan ng cover.
Or
Okay naman na dito sa team ng bahay namin mga mare, kaya lang ito talaga yung pinaka-problema ko.
ko.
Linisan mo nga ng maayos kasi nga leather yung type niya, kaya lang ito talaga yung problema. Sobrang iniingatan ko yan, kaya lang talagang napaka-imposible siguro kapag may mga toddler ka sa bahay. Nalingat lang din ako dito ng ilang segundo, ganyan na nga din talaga yung nangyari. Pero itong tinuturo kong mantsa, galing yan dun sa laruan ng baby melon namin na lalagyan ng alcohol.
Sobrang
Sobrang nagtaka nga din ako nun mga mare kasi pagkatapon pinunasan ko naman kaagad kaya lang nagmantsa pa rin. Kaya yung ginawa ko mga mare, tinapon ko na lang yung laruan na yon at hindi na nga din talaga nang hinayang. Mabuti na lang din itong mahabang sofa ay wala pang sulat kaya lalagyan ko ng cover para safety. Ito pa din yung mga dating sofa cover na ginagamit ko dito noon.
T.
Alam niyo din ba mga mare na sobrang dami nagkakagusto dito sa sofa cover namin? Ano ba naman kasi kapag nilagay ay napakasyala.
N.
At this time nga titignan ko kung katulad pa din ng dati.
La. T.
Kung nanonood kayo ng mga mini vlog ko, na ipakita ko na nga din dito yung mga dating sofa namin na sobrang dumi na talaga. Tapos hindi na din talaga kaaya-aya kaya ayan napa-order ako ng sofa cover at ito nga din yun. Pag nga binili mo yan, may mga kasama ng foam stick kaya lang yung sa amin na wala na at yung mga iba naman ay nasira. Alam niyo din ba mga mare noon, ito yung isang parcel na hindi ko talaga pinagsisihan. Kasi nga sobrang ganda ng kinalabasan dito sa loob ng bahay namin.
Medyo
Medyo nahirapan lang din akong isuksok siya dito kasi nga wala ng foam stick. Pagkatapos ko mailagay, sabay tingin na nga din dito sa camera kung maganda ba yung kinalabasan. Kasi honestly mga mare, sa personal hindi ko talaga siya nagustuhan.
Tapos
Tapos ayun na nga, pagkakita ko dito sa ginawa ko, Diyos ko, napakapangit pala ng kinalabasan, ayoko siya. Ewan ko ba kung mali yung pagkakalagay or wala siyang foam stick. Hindi ko na din siya inayos at hindi ko na din talaga pinili.
T.
Ayun mga mare, ang ending, inalis ko din, nagpakapagod lang talaga ako.
Ko.
Siguro kaya pangit yung kinalabasan kasi okay naman na din yung mga sofa namin.
An.
Unlike kasi noon na sobrang dumi talaga at napakadugyot tignan. Anyway mga mare, gabi na nga din yan at ito lang din talaga yung free time ko.
Ko.
Pagkatapos ko maglagay ng sofa at pagkatapos ko magtanggal, ayan, naghilamos na din ako. Bale, ito nga din pala yung ginagamit kong sabon na Rejuvenating Soap from You Glow Babe. Mula umaga hanggang gabi, ito na lang din talaga yung kasakasama ko, yung mga product ng You Glow Babe. From sunscreen, Shepo Apo Juice, Beauty White Capsule, at itong rejuvenating set nila.
Use.
Sobrang dami talaga nakakapansin mga mare at sobrang dami nagko-compliment sa akin na nag-glow daw ako.
Ko.
Paano ba naman, alagang You Glow Babe lang yan. Bali, itong rejuvenating pala na ginagamit ko mga mare ay set na yan.
Yan.
Meron na siyang kasamang facial toner, sunscreen, rejuvenating cream, at yung rejuvenating soap.
Or.
Nga din pala sa likuran ng packaging nila mga mare ay may guide na kung paano gamitin. May day and night routine na din siya. So ayan, bago ako matulog, magtutoner muna ako dito.
Siya.
Pagkatapos, naglalagay ako ng rejuvenating cream. Meron nga din pala nagtanong about dito kung mahapdi ba daw siya. Okay naman mga mare, yakang-yaka, sabi nga nila, tiis ganda. Kung ganito ba naman kaganda yung kalalabasan, di ba? Anyway, alam ko magtatanong din kayo kung saan ba ito mabibili. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section. So paano ba? Hanggang dito na lang muna. Bye! At dahil umabot ka dito sa dulo ng video ko, meron nga din pala akong share sa inyo na pinagkukuhanan ko ng extra income. Ito nga pala ang P H Lago. Napakadaming pwedeng laruin at napakadali lang talaga mag-register. Yung link ilalagay ko na lang sa comment section. So ito na nga siya mga mare. Pagkatapos yung ginagawa ko dito ay nagbabay bonus na ako kaagad. Bali magbibet lang tayo dito ng one hundred.
Tapos, pindutin lang itong buy and play. Kapag ganyan kasi talaga mga mare, maglalabas yan automatic tatlong scatter. Ayan siya. Tapos, magkakaroon ka ng free ten spin. Ayan, play natin. Natin kung magkano yung mapapanalunan natin ngayon. Ayan, Jack eighty, not bad. Yung King eight hundred, oh, tignan nyo naman, double. Ayan, last free spin. sixty, four hundred eighty. Uy, three sixty. Oh, tignan nyo naman yung napanalunan natin. one thousand nine hundred twenty-five pesos. So, ano pa yung ginagawa nyo mga mare? Yung link nito, ilalagay ko sa comment section. May free two hundred pesos yung magre-register dito. Pipili ako.